So, nung nakaraan na pag-usapan natin ang deuterium ay impossible to extract doon sa panahon ni Cesar Escusa, sa panahon ni Ferdinand Marcos or sa panahon na rin ni Cory Aquino. So, mula sa imposible papunta sa posible sa panahon ni MNH Filemon Reambonanza. Doon sa kanilang panahon, impossible to extract dahil sa sobrang, sobrang lakas ng water current or tinatawag din na PSI na umabot sa 14,000. So, impossible to extract kasi walang scientist na nakadiscover na kayang i-resist ang 14,000 PSI. So, paano ito naging posible sa panahon ni MNH Filemon Reambonanza? So, lahat ng aking natutunan, nalalaman ay mula kay MNH Filemon Reambonanza, mula sa kanyang mga aral at mula sa kanyang feasibility study. At tayo naman ay tagasunod lamang. So disclaimer lang, hindi tayo isang engineer at hindi rin tayo isang scientist. Isa lang po tayong coordinator. So ngayon pag-usapan natin kung paano naging posible ang imposible. So doon sa nakaraan, napatunayan natin na kahit sino ka man, kahit gaano kagagaling, kahusay, kahit gaano ka katalino, kapag hindi binigay ng Diyos, walang makakakuha at walang may kakayahan na makuha ang isang bagay kung hindi ito ipinagkaloob. So ngayon pag-usapan natin kung paano ito naging posible sa panahon ni MNH Filemon Reambonanza. So dyan sa DYWS Super Radyo Cebu, mayroong programa dyan dati si MNH Filemon Reambonanza na Consummatum Est programa sa The Kingdom of God na kung saan si MNH Filemon Reambonanza ang founder. So doon sa kanyang programa, paulit-ulit niyang sinasabi na mayroong malaking butas na mabubuksan dyan sa Bohol. At ito ay sinasabi niya buwan ng Mayo 2013. Ngayon, siyempre, alam mo naman ang tao na to see is to believe, walang naniniwala doon sa kanyang pagkasabi. Kasi sinasabi niya ang sukat ng butas ay 12 kilometers. So, pagdating ng buwan ng Oktubre, October 15, kung hindi ako nagkakamali, Doon nangyari ang isang napakalakas na lindol na nangyari dyan sa Bohol. At mayroon nga malaking butas na nabuksan dyan sa Bohol at nung sinukat ng PHIVOLCS, doon napatunayan na 12 kilometers nga ang laki ng butas. So hindi nagkamali si MNH Filemon Reambonanza. So ngayon ang tanong, bakit niya ito nalalaman? Kasi ikaw, kaya mo ba mag-predict ng mga mangyayari sa susunod in the future kung wala kang guide, wala kang karunungan na binahagi sa iyo? So siyempre hindi natin yon magagawa. At yun ay isang malaking patunay sa kung anong meron ang hiwaga ng Panginoon o ng ating Ama. So ngayon, nung nabuksan ang isang malaking butas dyan sa Bohol, yun na nga sinukat, sakto 12 kilometers ang laki ng sukat. So nung lumindol ang Bohol, naglindol din dyan sa Siquijor at dyan sa Leyte at dito rin sa Dapitan. So bakit nga ba naglindol? Ano ba ang kinalaman ng butas doon sa Bohol at papunta dito sa Dapitan City? Mayroong malaking butas na nabuksan or kung tawagin nila fault na doon dumaan ang deuterium. Mula doon sa Philippine Trench, papunta dito sa Bohol, Siquijor, Leyte, papunta sa Dapitan. At doon ang pinakamalaking volume ng deuterium ay nasa Dapitan City. So, yung pangyayari na yon, isang patunay na napakalaking hiwaga mayroon ng Panginoong Diyos. Kasi hindi yun basta-basta magkakaano lang, ano?